Ilang lugar na naman sa bansa ang nabigla sa malakas na pagbuhos ng ulan na nagsimula pa kahapon. Kung ano ang dahilan niyan, alamin natin kay PAGASA Weather Specialist Benny Estareja.
Magandang araw. Sa ngayon po, isang low pressure area ang patuloy natin na minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan kaninang madaling araw sa layong 610 kilometers silangan ng Batanes. Mababa ang tsansa na itong LPA ay maging isang bagyo sa loob ng 24 oras. Subalit yung trough or extension ng LPA ay siyang nagpapaulan po sa ilang bahagi ng bansa, kabilang na ang Bicol Region, Aurora, and Quezon Province. So mag-ingat sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa. Samantala, in many areas pa ng ating bansa, affected naman po ng southwest monsoon or habagat. Simula po kahapon, nagpaulan ang habagat dito po sa malaking bahagi ng Southern Luzon and Visayas, kabilang na rin ang Metro Manila. At aasahan pa rin natin ngayon ang mataas na tsansa ng ulan dito sa Metro Manila, gayon din sa halos buong Visayas, maging dito sa natitirang bahagi pa ng Calabarzon at Central Luzon, La Union, Pangasinan, Benguet, at maging sa may Mindanao, Soccsksargen, Bangsamoro Region, and Zamboanga Peninsula. Mag-ingat po sa mga magiging pag-ulan natin ngayong araw po hanggang mamayang gabi dito sa mga nabanggit natin na lugar. Mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. And in other areas pa ng Luzon at Mindanao, asahan naman ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa loob ng 24 oras at may tsansa lamang ng mga saglit na pag-uulan. At so far, yung ating temperature for Metro Manila ay mula 26 to 32 degrees Celsius at wala naman tayong nakataas na babala sa matataas na alon o gale warning. Para naman sa ating mga update tungkol sa water levels ng ating mga dams, ay ito po sa ating susunod na pahayag. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Benny Estareja. At paalala naman sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.